Oo, ang layo na niyan, Doy.
Oh, binalabaran ko.
Ah, wala pa na. Okay. Sige, practice.
Gago, baka umusok na niya na.
Sige, usok yan. Huwag mo hindi masyado. Stick lang. Mahaba masyado yung ano mo. Dapat maiksi lang yan.
Yan.
Yan, tama na yan.
Ito po, malaki oh. Paano ito mga
Daw, tingin daw. Laki nga. Sige. Kaya mo yan. Huwag mo ito butas. Lalong lumaki, Doy.
Di, ayan.
Ulit na ba? Okay, okay, okay.